Sino bang hindi nakakakilala sa mga superheroes tulad nina Superman, Batman at Spider-Man? Gamit ang kanilang taglay na kapangyarihan, sinusupil nila ang kasamaan at naililigtas nila ang buhay ng mga nasa panganib. Pero alam niyo ba na sa Barangay Sentro Poblacion, Ilagan, Isabela ay may isang superhero na eighty-five years old? Akalain niyo yun? Ito si Lolo Aldi. Wala man siyang taglay na kakaibang kapangyarihan, sa kanyang edad ay ginagamit pa rin niya ang kanyang lakas para makasagip ng maraming buhay.
Nung bata-bata siya, talagang matulungin na yan. Lahat may mga disgrasya ganon, pinupuntahan niya, tumutulong siya talaga.
Pangunang-unang trabaho ko, nagkikiskis ako ng kalawang sa mga kotse. Tumatanggap ako ng ninety centavos a day. Nung lumaki ako ng lumaki, naging kargador ako nung panahon ng Hapon.
Mister Aldeguer is a model citizen in the community. He is a good, uh, father, family leader. He cooperates with the barangay, our town, our pro- municipal and provincial officials.
Tuwing may sunog, susugod agad si Lolo Aldi para sumaklolo sa mga nasalanta. Kung minsan pa nga ay nauuna pa siya sa mga bumbero sa pagresponde.
At doon siya, lagi siyang tumutulong. Kung may, kung may sunog nga, voluntaryo yan na kukunin niya yung hose, ganon. Kung hindi na kaya nung fireman, siya ang titira. Kasi parang immune siya sa sakit, sa heat, ganon.
Pag may sunog, nauuna ako sa bumbero. Yung hindi nila mabubuksan, nabubuksan ko. Kagaya yung unang huling sunog dyan sa sentro. Palo sila ng palo na gano'n. Kako, alis, alis na yung takbo ko ng bangga ko ng gano'n. Bagsak ang pintuan.
Lumipad na rin si Lolo Aldi patungong Australia. Sakay ng eroplano, siyempre. Doon nanilbihan siya bilang caretaker sa isang paaralan. Dahil sa kanyang pagiging masayahin, napamahal na sa kanya ang mga estudyante doon. Marami ang nagpapadala ng sulat sa kanya at nagpapasalamat sa kanyang mga naitulong sa kanila.
Bukod pa rito, naparangalan din siya ng maraming awards at recognition dahil sa kanyang buong pusong paglilingkod sa mga tao sa paligid niya.
Isa, first, my first week in Australia, I had a friend who, who recommended me to, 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 to Elizabeth Arden. Yung pabango.
So, nag-apply siya as caretaker ng school sa Australia. Natanggap naman, nag, nag, nag-stay siya noon ng mga, siguro mga five years siguro. O more than pa.
He is good to everybody. He does not select only the rich. Only he he he's a, a go-getter. That's the best. He's a go-getter with anybody. He does not select who you are, even you are rich or no. He's a go-getter. He loves everybody.
Isa sa dahilan kung bakit sa kanyang edad na eighty-five ay nananatili pa rin siyang masigla at masayahin. At dahil sa narinig naming kahanga-hangang kwento tungkol sa ating Super Lolo, agad na nagtungo ang Talk and Text para ihatid ang magandang sorpresa kay Lolo Aldi.
Wala, masaya rin ako kung at least eh, mapakilala niyo ako sa buong mundo. Miski na sa San Mariano o doon sa Tawi-Tawi. <laughs> Maraming salamat sa Talk and Text, ang bida ng barangay.
Lolo Aldi, wala ka mang kakaibang kapangyarihan, meron ka namang gininto ang pusong taglay. At dahil dito, para sa amin, ikaw ang bida ng barangay.